Grabe ang ulan na sa amin ngayon, mga ka-DIY. Oh, basang-basa ko. Inabutan ako ng ulan. Kinuha ko kasi yung ano, yung puno ng saging na natumba. Sayang yung puno na yun. Meron na sanang puso, kaso natumba. Ayan, ito yung kinuha ko. Ayan, may puso na. Ito po yung isang kuan, saba. Saba to sa Ilonggo, saba. Ewan ko sa Tagalog, anong tawag sa inyo. Ayan. Ayan. Sa kapitbahay namin to. <clears throat> Hiningi ko na lang sa kanya kasi sayang din naman. Mapakinabangan ko ito ng manok ko. Ayan. Inabutan ako ng ulan. Ang lakas ng ulan ngayon, oh. Ang lakas ng ulan sa amin. Kaya inom yung mga halaman. Ayan, makainom ng natural na tubig galing sa kalikasan. Ayan. Yung mga halaman ni Mami MJ. Parang ang saya-saya nila sa ulan. Ayan. Lakas na oh. Lakas ng ulan. Ito yung paligid ng bahay. <coughs> Baka uubuhin na naman tayo nito. <coughs> Sana naman hindi. Ayan. Mga alagang manok namin dito. Ganito sila pag umuulan. Kita ko sa inyo. Mamaya pag wala ng ulan, ibigay ko sa kanila yung puno ng saging. Ayan sila, oh. Yun yung bahay nila. Ayan. Yung bahay ng aming alagang Rhode Island Red. Yung saka doon sa kabila, para yun sa mga maliliit pa. Ayun. Diyan namin kinulong. Kasi pag ibaba namin sila ng maliliit, binubuli ng mga malalaki, itong mga malalaki na to. Ayan. Saka kadalasan, yung mga babae ay nire-rape ng mga rooster. Nako. Kawawa. Yung mga rooster ko talaga, parang uhaw na uhaw yan. Kahit na marami silang chicks dyan. Gusto pa rin nila yung bata. <laughs> Ay, nako. Ayan. Umuulan sa amin. Ayan. Wala tayong ibang magawa. Magbibideo-video na lang. Pero mamaya, magbubutingting na rin ako ng aking ano. Alam nyo na, yung ginagawa ko dito, ipakita ko sa inyo. So, yung bahay namin, medyo magulo, pasensya na po. Open muna natin tong pinto. Open natin tong pinto. Open sesame. Ayan. Ayan yung pinagkaabalahan ko. Ayan. Mangliha na naman ako mamaya.
Mga ka-DIY, ito po yung ginagawa ko simula umaga hanggang ngayon. Ay nagliliha pa rin ako. Nililiha ko na po itong sideboard, itong dalawang sideboard, at headboard, at saka itong footboard. Ayan. Inunahan ko ng 80 grit. Ito, naala sa grinder. Nag-grind ko kanina. Ito na lang pakita sa inyo, ang ingay. Ang ingay kasi ng grinder. Tapos, ipi-finish ko siya nitong 100 grit. Ayan. Piniprepare ko na po ito para pagdating ng aking electric sprayer kasi hiniram ng kapatid ko, dinala sa probinsya. Nagagawa din siya ng panel door niya doon. Magbabarnish daw siya. Kaya dinala yung tools ko. Hiniram niya. I-prepare ko na po ito kasi by Thursday, nandiyan na yun. I-varnish ko din to. Sana hindi maulan kasi kailangan talagang mainit kapag nagbabarnish tayo para hindi masira yung varnish. Yan. Ito yung ginagawa ko. Ipapatuloy ko pa ito. <coughs> Kasi hindi pa tapos. Hindi pa tapos itong footboard. Yan ako na to. Mga retouching na lang. Retouch. Tapos na itong mga masilya. Ito. Yung mga may ano dito. Maluwang. Minasilya ko na po. <clears throat> At sa pagliliha, kailangan lang yung flat. Ganito. Kaya sa liha, ganyan. Para yung kain niya, yung flat talaga, yung hawakan mo pag ganun, yung pabuklod-buklod, matapan talaga, ma-flat talaga. <clears throat> Kailangan ko magsuot nito kasi malikabok, masyadong malikabok. May rhinitis kasi ako. Yan. Ganito lang magliliha. Parang lang yung liha ko.
Tinanggal ko dito yung ano, yung parang ganito, yung ganitong kantuhan, tinanggal ko. Pinanito ko para hindi siya ano, hindi sakit pag tumama yung ano dito.
Pag upo mo, masakit kasi ito. Kaya nilagyan ko na ito, ginawa ko ganito. Ito. Nahiya ako dito mag voice over mga DIY kasi meron kasi yun o, yun o. Daan na kasi yan. Pag yung dumadaan yung tao, nahihiya ako magsalita eh. Yun o. Ito yung garahe namin. Daan na yan. Ayan. Kaya ang hina ng boses ko dito. Ayan. Oh. Makinis nito mga ka-DIY. Nilagyan ko siya ng design ito. Groove po ito. Punta doon. Ayan. Ayan. Tanggalin ko muna para makita niyo talaga. Para sandali ah. Tanggalin ko muna. Lagay ko muna dito. Ayan. Ayan. Kita na. Ayan. Meron pang manok na pula, oh, pang ulam. Ayan, oh. Groove po ito. Ayan, papunta doon. Maganda itong tingnan pag nabarnish na. Ayan. Ayos. Okay. Ayan. Makinis na po ito. Oh, makinis na ito. Kunting retouch na lang to. Natapos na rin. Ano na tayo, magbarnish na tayo pagka ano. Pagdating ng aking ano, electric, tawag na, electric spray gun. Electric sa paint spray pala. Electric paint spray. Ayan, electric paint spray. Ito yung sahig. Ayan. Hindi ko pa naliha to. Ayan, solid wood yan. Yung nakikita nyo sa ano, market, <clears throat> hindi yan solid wood. Marine lang yun, marine. Ito solid wood talaga to. Mahogany lahat to, mahogany. Biniyak ko ng circular saw. Ayan. Makikita nyo pag i-install ko na ito. Pakita ko rin sa iyo. Pakita ko din sa inyo pag ini-install ko na yan. Ayan. Ganyan lang. <clears throat> Ito yung sideboard. Makinis na rin to.
Yan. Ito po yung sideboard. Linis na. Ayan, ang sideboard makinis na at malinis. Ayan. Okay. Yes. Pero padaanan ko pa rin ito ng isang beses. Kasi pag makita niyo, parang ano pa ito, hindi pa masyadong malinis. Ito parang black pang portion dito. Kasi kailangan talaga malinis na malinis ito pag i-varnish na. Para maganda talaga sa tingnan. Parang ganito kalinis. Oh. Ayan. Ayan. Ito yung minamasilya ko kanina. Ayan. Ingay ng aso. Okay. Ayos na po. Ganyan lang.